Good morning mga ka-curious breeder. Yan. <clears throat> Pakain tayo ng mga alaga ko. Hindi ko pa nalilinis. Ngayon po ay araw ng Biyernes, walang pasok. Kaya may time na naman na sumilip sa mga alaga. Update lang tayo, no? Kasi may mga nagtatanong bakit na hindi na ako nagpo-post o nag-upload. Actually, nahiya na ako sa mga viewers kasi wala namang bago sa mga ina-upload ko. Pare-parehas lang naman yung aking topic. Kasi wala naman akong maiko-content na, wala naman akong bagong ibon. At pasensya na nga po pala doon sa mga nagtatanong, no, about doon sa mga magiging anak ng mga breeder nila na yellow face at iba pang bagong mutation, yung mga rare. So, kung napapansin nyo po, hindi po ako sumasagot kasi ayoko pong sumagot ng hindi pa ako sigurado. Kasi hindi ko pa po nabibreed o hindi pa ako nakakapag-try mag-breed ng mga ganyang mutation. At sa ngayon kasi, kontento na ako rito sa mga alaga ko. Pero kung may mag-sponsor ng yellow face, bakit hindi, no? Para malaman ko rin kung ano ang mode of inheritance. Mahirap po kasi ng sumagot pero hindi ka pa naman tatry. Sana po maintindihan nyo na. So ito nga pala yung naging anak nung Alps 1 ko na pale-headed. Yan, si Baliling. Palaging nakapaling sa bandang kaliwa. Yan, yung Alps 1 na yan. 5 siya, parang orange face. Tingnan natin kung magbabago pa yung kulay ng pisngi. Kasi ang parents niyan ay pale-headed. Ayun, oh. Nasa baba. Pale-headed. Pa Bagsak na naman yung puwet ng hen, kaya inalis ko na siya. Baka patayin. Ayan, paitlog na yan. Ito po ay mga possible split bronze fallow. So, ibig sabihin, kung naglabas ito ng orange face, both parents nila niyan ay itong mga to, itong breeder ko, ay ano pala to? Split sa orange face. Kasi ang orange face po sa Alps 1 ay recessive. Yan. Kailangan po kapag sinabi nating recessive, kailangan both parents o yung breeder ay nagtataglay ng orange face na genes o mutation. So, tingnan natin. Pero orange face talaga tingin ko eh. So, buti na lang hindi ko na i-dispose ito. Kasi merong kumpare na naghahanap ng maalagaan, lumapit sa akin. Yung parents niya ang naibigay ko para alagaan niya. So, ibig sabihin yung parents din ito ay split sa bronze, sa orange face. Pero ngayon lang sila naglabas ng orange face. Ang iniintay ko dito na ibuga ay bronze palo, kasi possible split bronze palo to mga to. Actually magkapatid to eh. Ito yung kapatid pa nilang isa oh, na pale-headed din, na ano yan, bronze palo na pied. So ito na lang po yung mga alaga ko. Yung eye ring na yan, yung dalawa, Lutino opaline tsaka Green Deck Ino opaline. Anak po yan ito ng creamino tsaka green Deck Ino opaline tsaka yung creamino opaline. Ayan po ang parents na itong mga to. Ayan, kaya hindi ko alam kung yung opa na yan tsaka yung non-opa, hindi ko alam yung kanilang gender. Kasi pag back to back opaline, kailangan mong ipa DNA. So ito pa pala, no, meron akong hiniram sa tropa na dilute. Ayan, no. Parblie opaline dilute tsaka green opaline dilute. Ang tagal nang nakasalang niyan pero hindi pa bumubuga.
Matagal na rin nakapahinga yan dito sa flight cage ko. Ito kasi ay ito yung source ng kaibigan ko na yung pinaghiraman ko. Itong breeder na to yung source ng mga ano niya, dilute. Siguro masyado nang matanda o laspag na laspag na. Pero hindi natin susukuan yan kasi gusto ko ring magkaroon ng dilute. Kahit dalawang ano lang, dalawang magkapatid lang. Ayan. So, ano na lang talaga ngayon, no? Ang pag-iibon, hobby na lang. Yung mga iba ay nag-quit na. So, sa panahon ngayon, masasabi mo talaga yung hobbies, tsaka yung businessman. Yung businessman kasi, pag nakita na nilang walang pera o hindi sila magkakapera, talagang maghanap na ng ibang ano yan, ibang pagkakakitaan. Pero hindi naman lahat. Mayroong hobbies na naging businessman. Pero ito kasi, dati marami to. Pero ngayong matumal na ang ano, ang bentahan, kahit papaano nag-iiwan pa rin ako ng gusto kong mutation. Kasi mahilig talaga ako mag-alaga noon pa. Kaya nga ang payo ko sa mga baguhan ay alagaan nyo yung gusto nyong mutation, yung maganda sa paningin nyo. At ano lang, kung gusto nyong matuto, pwede naman kayong mag-explore pa sa ibang mutation. Kung may pambili kayo, lalong-lalo na ngayon, masasabi kong affordable na rin. Wag lang yung mga rare, medyo mahal pa rin talaga. Kasi matututo kayo kapag yung actual na breed, no, magugulat kayo, ganito pala ang nilabas kapag ganitong parisan. So doon po ako natuto, tsaka tanong-tanong at basa-basa. Tsaka panonood na rin ng ibang mga kapwa mag-iibon na nagba-vlog din. So yun lang, in-update ko lang kayo. At pasensya na po doon sa mga hindi ko nasasagot, no? Yung nagtatanong kung ano yung magiging offspring o magiging anak ng mga mutation na wala naman ako. Kagaya nga po ng mga yellow face at na iba pang rare na mutation. So hanggang dito na lamang po. God bless.